Alam niyo ba ang kwento ng Bakunawa? Isa siyang higanteng ahas sa kwentong Visayas. Sabi ng matatanda, noong unang panahon, may pitong buwan na kumikinang sa langit. Ang mga buwan na ito ay sobrang ganda, kaya't nainggit ang Bakunawa. Dahil sa inggit, kinain niya ang anim sa pitong buwan. Natakot ang mga tao na mawala ang natitirang buwan. Kaya gumawa sila ng ingay gamit ang mga kaldero, tambol, at kahit ano pang maingay. Natakot ang Bakunawa sa ingay kaya niluwa niya ang buwan at bumalik ito sa langit. Sabi ng ibang kwento, ang Bakunawa ay dating tagabantay ng dagat, pero naakit siya sa liwanag ng buwan at naging mapanganib. Sa kabila nito, ang Bakunawa ay simbolo rin ng kalikasan, isang paalala na may balanse sa liwanag at dilim, sa tubig at lupa. Kaya kapag may eclipse na mangyari, tandaan ang kwento ng Bakunawa. Sino ang nakakaalam? Baka nandyan pa rin siya, nagmamasid. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-follow o mag-subscribe para hindi mangitim ang inyong mga